Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pasok na nga daw M V P ranking si Buddy Hield. Pag-uusapan na rin ba nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Toronto Raptors. Bagamat man nga out sina Stephen Curry at Andrew Wiggins sa nakalipas nilang dalawang laro sa regular season ay nagawa pa rin nga ng Golden State Warriors na makaangat sa standings ng Western Conference bilang ika-top two. Kaya tuwang-tuwa na nga po ngayon ang lahat ng kanilang mga fans, lalo pat halos lahat nga ng kanilang mga players ay nag-step up talaga ng todo para sa kanilang ikakapanalo. At isa na nga dyan ay ang kanilang sophomore na si Brandon Podziemski na simula nang mawala si Stephen Curry sa kanilang lineup ay naging all-around na nga po ang laruan nito na talaga namang malaki ang naitulong sa kanilang kupunan para manalo sila sa kanilang mga nakalipas na laban. Maliban rin nga kay Podziemski, isa rin naman nga sa mga nag-step up ng todo sa pagkawala ni Stephen Curry ay si Buddy Hield na siyang pinakarason bakit angat sila ngayon ng four wins at one loss matapos siyang mag-average twenty-one point two points, three point six rebounds at two point six assists per game sa kanyang forty-nine percent sa field goal. Kaya dahil nga sa nakakamangha nitong performance ay nakasali na nga siya sa M V P rankings bilang ika-top ten. At kung sakali man nga na masustain nito ang kanyang average at magsunod-sunod pa ang panalo ng G S W ay hindi nga malabo na umangat pa ang kanyang pangalan dito. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Toronto Raptors. Matapos nga mga katrops, ang ilang araw na pagkatalo ng Los Angeles Lakers ay sa wakas tuluyan na rin naman nga sila na nakabalik sa win column matapos nilang talunin ang Toronto Raptors sa score na one thirty-one to one twenty-five. Pero bagamat man nga naging sobrang ganda ang kanilang simula dito nang maaga nilang tambakan ang Raptors sa pag-arangkada ni LeBron James ay naging sobrang lamya rin naman nga ng kanilang performance ng second half dahil muntikan pa nga sila dito na mahabol. Mabuti na lamang nga at nagawa pero naman nila na maprotektahan ang kanilang kalamangan sa pangunguna nina Anthony Davis na nagtala ng thirty-eight points at thirteen rebounds, LeBron James na kumuha ng twenty-seven points, six rebounds at ten assists, Austin Reaves na kumana rin naman ng twenty points, at six assists at si D'Angelo Russell na gumawa rin naman ng nineteen points at six assists kasama na dyan ang ilang mga clutch basket niya sa huling mga minuto ng fourth quarter.
Kaya dahil nga sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers ngayong araw ay umakyat na nga sa four wins at dalawang losses ang kanilang record bilang top four sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.